Sampung pinakamayamang presidente sa buong mundo. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ang bawat bansa ay may kanya-kanyang leader, at halos lahat sila ay mayayaman, anuman ang kanilang titulo, mapa-president, sultan, king o queen, at prime minister. Kaya sa video na ito, ay kikilalanan natin ang ilan sa mga pinakamayamang presidente sa buong mundo. Number ten, Tamim bin Hamad Al Thani. Siya ang emir ng bansang Qatar, o Head of State, at Head of Government, na naghahari mula pa noong June twenty-five, twenty thirteen. Ipinanganak siya noong June three, nineteen eighty, sa Doha, Qatar, at siya ngayon ay forty-three years old na. Ikaapat siya sa anak ni dating Emir Hamad bin Khalifa Al Thani, sa kanyang pangalawang asawa, na si Moza bint Nasser. Siya rin ang Commander-in-Chief of the Armed Forces ng kanilang bansa. Naging tagapagmana siya ng Head of State noong two thousand three, nang itakwil ng kanyang nakatatandang kapatid, na si Sheikh Jassim, ang kanyang pag-angkin sa titulo o trono. Naging emir siya nang magbitiw ang kanyang ama, na pabor sa kanya, para sa titulo, noong twenty thirteen. Noong twenty twenty-two, si Tamim bin Hamad Al Thani ay kinilala ng The Royal Islamic Strategic Studies Center bilang Most Influential Muslim in the World, at ikatlo naman, noong twenty twenty-three. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na two point five billion dollars. Number nine, Miguel Juan Sebastian Piñera Echenique. Siya ay isang Chilean na negosyante at politiko na nagsilbi bilang presidente ng Chile mula twenty ten hanggang twenty fourteen at twenty eighteen hanggang twenty twenty-two. Ipinanganak siya noong December one, nineteen forty-nine sa Santiago de Chile, at siya ngayon ay seventy-four years old na. Si Miguel Juan Sebastian, ang ikatlong anak ni na Jose Piñera Carvalho at Magdalena Echenique Roses. Nag-aral siya ng Business Administration sa Pontifical Catholic University of Chile at Economics sa Harvard University. Kinikilala siya na isa sa pinakamayaman sa bansang Chile. Member siya sa isang liberal conservative na National Renewal Party at nagsilbi siyang senador para sa distrito ng East Santiago mula nineteen ninety hanggang nineteen ninety-eight. Tumakbo na siya noon para sa pagkapangulo noong two thousand five election, ngunit natalo siya kay Michelle Bachelet at muling tumakbo at nanalo noong twenty ten.
Dahil dyan, siya ang naging unang konserbatibong pangulo ng Chile, na nahalal sa demokratikong paraan, mula noong nineteen fifty-eight, at ang unang humawak sa katungkulan, mula noong umalis, si Augusto Pinochet, noong nineteen ninety. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na two point nine billion dollars. Number eight, Hans Adam the Second. Siya ang prinsipe ng Liechtenstein, anak ni dating prinsipe, Franz Joseph the Second, at Prinsesa Gina. Ipinanganak siya noong February fourteen, nineteen forty-five, sa Zurich, Switzerland, at siya ngayon ay seventy-nine years old na. Nagmula siya sa angkan ng naghaharing pamilya ng Liechtenstein, at naging prinsipe, o pinuno ng kanilang estado, noong nineteen eighty-nine, at hanggang sa kasalukuyan. Hawak din niya ang mga titulo bilang Duke of Troppau, Jägerndorf, at Count of Rietberg. Sa ilalim ng kanyang paghahari, pinalawak nito ang isang constitutional referendum noong two thousand three, at hanggang sa kasalukuyan. Noong two thousand four, inilipat ni Hans Adam ang pang-araw-araw na tungkulin ng pamahalaan sa kanyang panganay na anak, na si Hereditary Prince Alois, bilang regent, tulad ng ipinagkaloob sa kanya ng kanyang ama noong nineteen eighty-four, upang ihanda siya para sa tungkulin. Bago siya umakyat sa trono, binago niya ang L G T Bank, na ganap na pag-aari ng kanyang pamilya, mula sa isang maliit na local bank, tungo sa isang internationally operating financial group. Nagmana rin siya ng malawak na art collection, na karamihan ay nakadisplay at ipinapakita para sa publiko sa Liechtenstein Museum, sa Vienna. Noong two thousand three, mayroon yaman ang kanilang pamilya, na umaabot sa humigit kumulang seven point six billion dollars. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na four billion dollars, na naging dahilan upang siya ay isa sa pinakamayamang pinuno ng estado sa buong mundo, at pinakamayamang monarch sa Europa. Number seven, Mohammed the Sixth. Siya ang kasalukuyang king ng bansang Morocco. Isang miyembro ng Alawi Dynasty, at siya ay umakyat sa trono noong July twenty-three, nineteen ninety-nine, sa pagkamatay ng kanyang ama, na si Haring Hassan the Second. Ipinanganak siya noong August twenty-one, nineteen sixty-three, sa Rabat, Morocco, at siya ngayon ay sixty years old na. Kinikilala siya bilang most influential Muslim in the world noong twenty twenty-three. Sa pagkaupo niya sa trono, si Mohammed ay nagsimula ng ilang mga reforma at binago ang Family Code, Madawana, na nagbibigay sa kababaihan ng kanilang bansa ng higit na kapangyarihan.
Noong twenty ten, ang mga leaked diplomatic cables mula sa WikiLeaks ay humantong sa mga paratang ng katiwalian sa hukuman ni Mohammed na nagsasangkot sa kanya at sa kanyang mga pinakamalapit na advisors. Noong twenty eleven, naganap ang mga protesta na itinuturing na bahagi ng mas malawak na Arab Spring laban sa di umano'y katiwalian sa pamahalaan. Bilang tugon, si Mohammed ay nagpatupad ng ilang mga reforma at nagpasimula ng isang bagong konstitusyon. Ang mga reformang ito ay ipinasa sa pamamagitan ng isang pampublikong referendum noong July one, twenty eleven. Si Mohammed the sixth, ang nangungunang negosyante at banker sa bansang Morocco. Si Mohammed ay isa ring leading agricultural producer at landowner sa Morocco, kung saan ang agrikultura ay exempted sa mga buwis. Noong twenty fifteen, pinangalanan siya ng Forbes na pinakamayamang hari sa Africa at ang ikalimang pinakamayamang monarch sa buong mundo. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na six point two billion dollars. Number six, Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Siya ay isang Emirati politician at royal na kasalukuyang ruler o pinuno ng Dubai. Nagsilbi rin siya bilang Vice President, Prime Minister, at Minister of Defense ng United Arab Emirates. Ipinanganak siya noong July fifteen, nineteen forty-nine sa Al Shindagha, Dubai, sa United Arab Emirates, at siya ngayon ay seventy-four years old na. Noong two thousand six, sa pagkamatay ng kanyang kapatid, siya ang pumalit sa tungkulin nito bilang U A E Vice President at Ruler of Dubai. Isang bilyonaryo si Mohammed, at karamihan sa kanyang kita ay mula sa real estate, at inilarawan din siya bilang isa sa pinakakilalang developer ng real estate sa buong mundo. Pinangasiwaan ni Mohammed ang paglikha at paglago ng ilang mga negosyo at pang-ekonomiyang asset ng Dubai na may isang numero na hawak ng dalawang kumpanya sa ilalim ng kanyang pagmamay-ari na Dubai World at Dubai Holding. Pinangasiwaan din niya ang paglago ng Dubai sa isang global city. Gayon din ang paglulunsad ng ilang mga negosyong pag-aari ng gobyerno, kabilang ang Emirates Airline, D P World, at Jumeirah Group. Ang ilan sa mga ito ay hawak ng Dubai Holdings. Pinangasiwaan ni Mohammed ang pagbuo ng ilang mga proyekto sa Dubai, tulad ng Palm Islands at Burj Al Arab Hotel, pati na rin ang Burj Khalifa, ang pinakamataas na gusali sa buong mundo. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na seventeen billion dollars.
Number five, Khalifa bin Zayed bin Sultan Al Nahyan. Siya ang pangalawang pangulo ng United Arab Emirates, at ang ruler ng Abu Dhabi, na naglingkod mula November two thousand four, hanggang sa bago siya mamatay, noong May thirteen, twenty twenty-two, sa edad na seventy-three years old. Ipinanganak siya noong September seven, nineteen forty-eight, sa Al Ain, sa United Arab Emirates. Si Khalifa ang panganay na anak ni Zayed bin Sultan Al Nahyan, ang unang pangulo ng United Arab Emirates. Bilang Crown Prince ng Abu Dhabi, isinagawa ni Khalifa ang ilang aspeto ng pagkapangulo sa de facto capacity mula sa huling bahagi ng nineteen nineties nang makaranas ng mga problema sa kalusugan ang kanyang ama. Dahil dito, pinalitan niya ang kanyang ama bilang pinuno ng Abu Dhabi noong November two, two thousand four, at inihalal siya ng Federal Supreme Council bilang Pangulo ng U A E ng sumunod na araw. Bilang ruler ng Abu Dhabi, naakit niya ang mga sentrong pangkultura at akademiko sa Abu Dhabi, tumulong sa pagtatatag ng Louvre Abu Dhabi, New York University Abu Dhabi, at Sorbonne University sa Abu Dhabi. Nagtatag din siya ng Etihad Airways. Sa panahon ng pamumuno ni Khalifa, ang United Arab Emirates ay naging isang regional economic powerhouse, at ang non-oil economy nito ay lumago. Samantala, noong January twenty fourteen, na-stroke si Khalifa, at sa kabutihang palad, ay nasa stable na ang kondisyon nito, matapos ang operasyon. Pagkatapos, ay kinuha niya ang isang mas mababang profile sa mga gawain ng Estado, ngunit pinanatili ang ceremonial presidential powers. Ang kanyang kapatid sa ama, na si Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ay nagsagawa ng mga pampublikong gawain ng Estado at araw-araw na paggawa ng desisyon ng Emirate ng Abu Dhabi. Noong twenty eighteen, pinangalanan ng Forbes si Khalifa bilang ang pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na eighteen point two billion dollars. Kasunod ng kanyang pagkamatay, noong May thirteen, twenty twenty-two, si Khalifa ay pinalitan ng kanyang kapatid, na si Mohammed bin Zayed Al Nahyan, na isang Emirati royal at politiko, na kasalukuyang nagsisilbi bilang ikatlong pangulo ng United Arab Emirates at ang pinuno ng Abu Dhabi. Number four, Salman bin Abdulaziz Al Saud. Siya ang king ng bansang Saudi Arabia na naghahari mula pa noong twenty fifteen at dati nang nagsilbi bilang punong ministro ng Saudi Arabia mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-two.
Ipinanganak siya noong December thirty-one, nineteen thirty-five, sa Riyadh, Saudi Arabia, at siya ngayon ay eighty-eight years old na. Siya ang Crown Prince ng Saudi Arabia, mula June eighteen, twenty twelve, hanggang January twenty-three, twenty fifteen, nang mamatay ang kanyang kapatid sa ama, na si King Abdullah. Si Salman ang ikatlong pinakamatandang nabubuhay na pinuno ng estado, ang pinakamatandang nabubuhay na monarch, at ang unang pinuno ng estado ng Saudi Arabia, na ipinanganak pagkatapos ng Unification of Saudi Arabia. As of January twenty twenty-four, siya ang pinakamatandang nabubuhay na anak ni Haring Abdulaziz. Kabilang sa mga pangunahing initiatives ni Salman bilang hari, ang intervention ng Saudi sa Yemen Civil War, Saudi Vision twenty thirty, at isang twenty seventeen decree na nagpapahintulot sa mga kababaihan ng Saudi Arabia na makapagmaneho ng sasakyan. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na eighteen point seven billion dollars. Number three, Hassanal Bolkiah Ibni Omar Ali Saifuddien the third. Siya ang Sultan ng Brunei mula noong nineteen sixty-seven, at ang punong ministro ng Brunei mula nung maging independent sila sa bansang United Kingdom noong January one, nineteen eighty-four. Ipinanganak siya noong July fifteen, nineteen forty-six, sa Bandar Seri Begawan, Brunei, at siya ngayon ay seventy-seven years old na. Isa siya sa iilang absolute monarchs sa buong mundo. Siya ang panganay na anak ni na Sultan Omar Ali Saifuddien the third at Raja Isteri Pangiran Anak Damet. Siya rin ang ika twenty-nine na sultan na umupo sa trono ng Brunei, kasunod ng pagbibitiw ng kanyang ama noong nineteen sixty-seven. Kabilang siya sa mga pinakamayamang individual sa buong mundo. Siya ang pinakamatagal na monarch sa mundo at ang pinakamatagal na kasalukuyang pinuno ng estado. Noong October five, twenty seventeen, ipinagdiwang ni Bolkiah ang kanyang Golden Jubilee upang ipagdiwang ang ika fifty years ng kanyang paghahari. Sa ilalim ng kanyang paghahari, gumawa ang Brunei ng ilang diplomatic milestones tulad ng pagiging bahagi ng ASEAN at United Nations noong nineteen eighty-four. Bilang punong ministro, pinangunahan ni Bolkiah ang batas na magpapasimula ng parusang kamatayan para sa homosexuality at adultery. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na twenty-eight billion dollars. Number two, Maha Vajiralongkorn. Siya ang nag-iisang anak ni na King Bhumibol Adulyadej at Queen Sirikit. Ipinanganak siya noong July twenty-eight, nineteen fifty-two sa Bangkok, Thailand, at siya ngayon ay seventy-one years old na.
Noong nineteen seventy-two, sa edad na twenty years old, ay ginawa siyang Crown Prince ng kanyang ama. Matapos ang pagkamatay ng kanyang ama, noong October thirteen, twenty sixteen, inaasahang uupo siya sa trono ng Thailand, ngunit humingi siya ng oras upang magluksa bago umupo sa trono. Tinanggap niya ang trono noong gabi ng December one, twenty sixteen. Ang kanyang coronation ay naganap mula May four to six, twenty nineteen. Bilang ikasampung monarch ng Chakri Dynasty, siya ay tinawag din bilang Rama X. Sa edad na sixty-four years old, noong panahong iyon, si Vajiralongkorn ang naging pinakamatanda na monarch ng Thai na umupo sa trono. Itinatag ni Vajiralongkorn ang Crown Prince Hospitals sa pamamagitan ng mga pondo na ibinibigay ng publiko upang magsilbing mga sentro ng pangangalagang medikal at kalusugan para sa mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Ang Crown Prince Hospitals ay naitayo sa dalawampu't isa na lokasyon noong nineteen seventy-seven. Ang mga ospital na ito ay naging pangunahing mga ospital ng komunidad na nagbibigay ng mga serbisyo ng mga international standards na pamantayan sa pangkalahatang publiko noong twenty eleven. Naglunsad din siya sa pagpapaunlad ng agrikultura at tinanggap ni Vajiralongkorn ang Mobile Agricultural Clinic Project sa ilalim ng kanyang pagtangkilik. Ang proyekto ay nagbibigay ng agarang serbisyo sa mga magsasaka upang mapahusay ang farm production at malutas ang mga problema ng mga magsasaka at marami pang iba. Ayon sa mga bagong report, siya ang pinakamayamang monarch sa mundo na may estimated net worth na thirty billion dollars to seventy billion dollars. Number one. Vladimir Vladimirovich Putin. Siya ay isang Russian politician at dating intelligence officer na presidente ng bansang Russia. Si Putin ay humawak ng tuloy-tuloy na mga posisyon bilang pangulo o punong ministro mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand at mula two thousand eight hanggang twenty twelve at bilang pangulo mula two thousand hanggang two thousand eight at mula noong twenty twelve. Siya ang pinakamatagal na naglilingkod na pinuno ng Russia o Soviet leader since Joseph Stalin. Ipinanganak siya noong October seven, nineteen fifty-two sa Saint Petersburg, Russia, at siya ngayon ay seventy-one years old na. Nagtrabaho si Putin bilang isang foreign intelligence officer ng K G B sa loob ng sixteen years at tumaas sa ranggong Lieutenant Colonel bago nagbitiw noong nineteen ninety-one upang magsimula ng karera sa politika sa Saint Petersburg. Noong nineteen ninety-six, lumipat siya sa Moscow upang sumali sa administrasyon ni Pangulong Boris Yeltsin.
Sandali siyang nagsilbi bilang direktor ng Federal Security Service, at pagkatapos, ay bilang kalihim ng Security Council ng Russia, bago siya hinirang na Prime Minister, noong August nineteen ninety-nine. Kasunod ng pagbibitiw ni Yeltsin, naging acting president si Putin, at wala pang apat na buwan, ay nahalal sa kanyang unang termino, bilang presidente. Siya ay muling nahalal, noong two thousand four. Dahil sa mga limitasyon ng konstitusyon, ng dalawang magkasunod na termino ng pagkapangulo, si Putin ay nagsilbi muli bilang Prime Minister mula two thousand eight hanggang twenty twelve sa ilalim ni Dmitry Medvedev. Bumalik siya sa pagkapangulo noong twenty twelve, kasunod ng isang halalan na inakusahan ng mga paratang ng pandaraya at mga protesta, at muling nahalal noong twenty eighteen. Noong April twenty twenty-one, pagkatapos ng isang referendum, pumirma siya sa mga pagbabago sa konstitusyon ng batas na kinabibilangan ng pagpapahintulot sa kanya na tumakbong muli para sa muling halalan ng dalawang beses pa, na posibleng mapalawig ang kanyang pagkapangulo hanggang twenty thirty-six. Sa paunang panunungkulan ni Putin sa pagkapangulo, ang ekonomiya ng Russia ay lumago sa average na seven percent bawat taon, na hinimok ng mga reforma sa ekonomiya, at limang beses na pagtaas sa presyo ng langis at gas. Pinamunuan ni Putin ang Russia sa isang conflict laban sa mga separatistang Chechen separatists, na muling itinatag ang kontrol ng federal sa rehiyon. Habang naglilingkod bilang Prime Minister sa ilalim ng Medvedev, pinangasiwaan niya ang isang labanang militar sa Georgia at nagpatupad ng mga reforma sa militar at pulisya. Sa kanyang ikatlong termino ng pagkapangulo, sinanib ng Russia ang Crimea at sinuportahan ang isang digmaan sa silangang Ukraine sa pamamagitan ng ilang mga paglusob ng militar na nagresulta sa mga international sanctions at financial crisis ng bansang Russia. Nag-utos din siya ng military intervention sa Syria upang suportahan ang kanyang kaalyado na si Bashar al-Assad sa panahon ng Syrian Civil War, na sa huli ay nakakuha ng mga permanenteng base ng hukbong dagat sa Eastern Mediterranean. Marami pang nagawa si Vladimir Putin sa kanyang bansa. Ayon sa mga bagong report, siya ay may estimated net worth na seventy billion dollars to two hundred billion dollars. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ilan lamang sila sa mga pinakamayamang presidente, sultan, king o queen, at prime minister sa buong mundo. Talaga nga namang hindi biro ang maging isang leader ng isang bansa, dahil bukod sa maraming ginagawa dito, araw-araw, at sa'yo nakasalalay ang ikauunlad ng bansa, ay maaaring malagay pa sa panganib ang iyong buhay.
Ikaw, pangarap mo ba na maging isang presidente? Comment mo sa baba ng ating video, yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.